Uh, kumusta mga kaibigan? Minsan ba'y napaisip ka na kahit gaano mo kagusto ang isang bagay, kapag dumating na ito, parang may kulang pa rin? O kaya naman, may mga panahon na hindi mo nakuha ang inaasahan mo at bigla ka na lang nawalan ng gana, na disappoint. Ngayong araw, samahan mo akong pag-usapan ang isang karaniwang damdamin, disappointment, at ang mas malalim nitong ugat, ang kakulangan ng contentment sa puso ng tao. Ayon sa mga psychologist, nadidisappoint tayo kapag may malaking agwat sa pagitan ng ating inaasahan at ng nangyari sa realidad. Ito ang tinatawag na disappointment theory mula kay Daniel Bell. Kapag umaasa tayo sa isang resulta, emosyonal tayong nag-i-invest. Kaya kapag hindi ito natupad, parang bumagsak ang loob natin. Ayon sa neuroscience, lalo na kay Doctor Wolfram Schultz, ang ating utak ay may reward system na naglalabas ng dopamine, ang feel-good chemical. Kapag may inaasahan tayong magandang mangyayari, tumataas ang dopamine. Pero kapag ito'y nabigo, bigla rin itong bumabagsak. Ito ang tinatawag na prediction error at ito ang nararamdaman nating disappointment. Pero bakit nga ba hindi tayo makontento? Sabi ng mga psychologist na sina Brickman at Janoff Bulman, ang tao ay may tinatawag na hedonic adaptation. Kapag nasanay na tayo sa isang bagay, kahit gaano ito kaganda, nawawala rin ang dating sigla. Kaya kahit nakuha na natin ang gusto natin, parang kulang pa rin. Halimbawa, parang cellphone na bagong bili. Sa una, tuwang-tuwa tayo. Pero pagkalipas ng ilang araw, parang gusto na ulit natin ng bago. Ayon naman sa Berridge at Robinson, ang ating utak ay mas na-excite habang nagnanais kaysa sa panahon na natanggap na ang gusto natin. Kaya kahit anong achievement, parang kulang. Ito ang katotohanan. Hindi lahat ng gusto natin ay pwede nating makuha. At yan ang realidad ng buhay na dapat nating tanggapin. Uh, ngunit alam ng Diyos ang lahat ng ito. Binigyan niya ang tao ng free will. Kaya tayo ay natural na maghangad, magsikap at minsan mabigo. Kaya sa Filipos four onse, isinulat ni Apostol Pablo, hindi sa sinasabi kong ako'y nagkukulang, sapagkat aking natutunan ang masiyahan sa anumang kalagayang aking kinaroroonan. Ang contentment ay hindi automatic. Ito ay natutunan at pinagsasanayan. Sa Hebreo trese singko, ganito ang paalala. Mangagkaroon kayo ng ugaling walang kasakiman, mangagkasya kayo sa mga bagay na nasa inyo, sapagkat siya rin ang nagsabi, hindi kita iiwan, ni pababayaan man kita. Minsan, ang sagot sa disappointment ay hindi bagong tagumpay, kundi pagpapaalala. Hindi ka nag-iisa, hindi ka pinapabayaan ng Diyos. Karamihan sa disappointment ay nanggagaling din sa takot sa hinaharap, yung what if na hindi natin makontrol. Pero si Jesus mismo ang nagsabi sa Mateo sais trenta y kwatro, kaya't huwag kayong mabalisa tungkol sa bukas, sapagkat ang bukas ay may sariling alalahanin. Sapat na ang mga suliranin sa bawat araw. Hindi natin hawak ang bukas, kaya huwag mabigo sa mga bagay na wala sa ating kamay. Ang meron tayo ay ngayon ay ang Diyos na siyang nakakaalam ng lahat ng bagay na makakabuti. Ang disappointment ay bahagi ng buhay at ang kakulangan ng contentment ay bahagi ng ating pagkatao.
Pero sa tulong ng agham at lalo na ng salita ng Diyos, napapaalalahanan tayong natural ang umasa at mabigo, posibleng matutong tumanggap at makontento. Hindi lahat ng gusto natin ay makakamit, pero ang tunay na kapayapaan ay dumarating kapag natutunan nating magpasalamat sa kung anong meron. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-comment kung naranasan ang contentment sa gitna ng kakulangan. Hanggang sa muli, magpasalamat tayo, magtiwala at magpatuloy. Pagpalain ka ng Diyos.